Ginagawa pa rin yung kalsada dito sa amin. Ayan. Pag ganito medyo mainit panahon, grabeng alikabok. Maliligo ka talaga sa alikabok. Ulan naman, baha. Tubig, katulad niyan, no? So, no choice, kahit saan, maulan o mainit. Parehas, ano? So, antayan. One way. So, stop ka muna dito sa gilid. Paunahin muna sila. Pagkasalubungan. Mahirap sumabay. Mahirap magsalubong pag one way lang. Yan yung mga malalaking babaon nila dyan. Parang drainage. Yan yung binabaon nila dyan sa hinuhukay nila. Sana, ano, huwag umulan. Huwag na lang sana umulan para magtuloy-tuloy yung trabaho nila. Kasi grabe, grabe sakripisyo talaga rito, lalo na sa mga estudyante. Hindi sila makatuloy-tuloy pag maulan. So, magtitiis na lang talaga sa alikabok para magtuloy-tuloy yung trabaho tulad niyan. Nakakagawa sila ngayon. Yan, pag mahangin, grabeng alikabok. Pag mahangin. Stop na naman dito. Naiwan pa yung gulong. Hindi na kinaya ni Kuya. Oh, iniwan na yung gulong doon sa one way na nga lang, iniwan pa. Oh, na-traffic pa yung ano, tricycle, iniwan ni ano, eh, kuyahin eh. Ayan, dadaan pa yung truck. Oh, na-stop yung truck. Ayan yung mga truck na dumadaan dito.
Hindi kinaya ni Kuya yung ano, malaking gulong. So, na-stop na rin yung truck. Harang yung malaking gulong. Tulungan na. Tinitingnan lang kasi ng mga kasamahan. Ka-traffic-traffic na. So, pagbigyan na lang sana ng magandang panahon, di baling maalikabok. Huwag na lang magpara uulan para magtuloy-tuloy yung trabaho. Sakripisyo lang talaga, sakripisyo. Lalo-lalo sa mga estudyante.